Jackson, so, bisan to dili ni costume party, dili po costume contest, but the costumes speak about what we are celebrating today. Ang paghandom o ang solemnidad sa tanan ng mga santos na gisaulog sa simbahan karong adlaw. Mao ni ang selebrasyon nato. Mao na to. Muna, nga kinigi so, sa mga bata o sa mga dagko sa mga batan-on takdo ni o gisibo sa unsay atong isaulog karon nga mao ang sa mga santos kining ilang isuot karon maoy pagpaila nga kining mao ng nga sapot mao usab ang ilang paagi sa pagsundog sa santos kay ilang paborito silang kinabuhi kay mao kini ang gihandom sa simbahan karon this is how catholics must celebrate all saints day And this is how Catholics celebrate Halloween. Mau kini ang pamaagi sa pagsaulog nato sa Halloween. Mau ni ang insakto nga pamaagi diin ang mga Katoliko maghandom sa mga santos. Mauli ni ang insaktong pamaagi. Ya mauli ni ang klase sa kostumbre nga angay na padayonon. Katong lain nga kostumbre nga wala musibu ini eh, mao ang angay nga hunungon o dili angay padayonon. Pero kining gihimo ro nato nga pagsuot sa mga sapot sa mga santos, mao ni ang insakto nga pamaagi sa paghandong nato sa mga santos. Mao ni siya ang insakto nga pamaagi nga ang mga Katoliko maghandong sa mga santos. This is the Catholic way. And this is how we must celebrate Halloween. Dili katong suotan ninyo iyang mga anak o kalabira, uh, vampira, Kunya, utang-utangan pag make-up ka murag magtulog ng dugo, hindi ko siya katulikong pamaagi. This is the Catholic way. Kaning inyo ang pagsutungrog sa mga bata, this is the Catholic way. And this is how Catholics must celebrate Halloween. Kay dili ina maon na sa ulog sa una, nga mga buluhaton o suot-suot, nga dili maon, nga kahadlukan niya, gamito ng pulong na Halloween. Kini mo yatong timanan, any person, any group nga mo suporta ganahan mo apil magmug o mga buluhaton that encourage demonic activities bisa kinsa nga mo suporta gamugna, gahan buluhaton diin ang mga apil magsuot o mga sapot nga makahadlok while using the name Halloween mga ignorante mauna nay prangkang pag-istorya Bisa kinsang tawanan, mugamit sa pulong halloween, kaya kasuot o makahadlok na sapot, ignorante o butol ka ng tawanan. Bisa kinsang grupuhan, nga mugamit sa pulong halloween, o yung ilang activity na anong horror horror, na anong makahadlok, mga butol o mga ignorante, kaya ilang gigamit ang pulong halloween. Anong ignorante butol man, tungkol kay dili man niyang kahulugan sa pulong halloween. O niya, wala kayo bisag usa nga gamay nalang, bisag mungho nalang kadako, nga nag-imply na ang pulong Halloween is connected and associated with something creepy and hideous. Wala yun. Kaya pulong Halloween, gikan sa nasa Old English, nga duha ka pulong. Halo, meaning, kung sa man ang Halo. Bala anong sagrado? Mabito nga na atay pagampo, Our Father in Heaven, hallowed be thy name. So kung sa mga ipotin pasabot, ana, niingon dita, amahan na mo anak sa langit, makahadlok ang imong alam. Di ba ang translation na na sa pagingon, hallowed be thy name, di ba niingon ta, amahan na mo anak sa langit, daigon ang ng imong Dili makahadlok, daigon, kay nindot ang imong alam ano ng simbahon. So ang pulong di ay Halloween, gikan sa pulong na halo, nga ang di pasabot sa grado balaan. O ang last word niya, ang last syllable nga win, is an English word, a e contraction of the English word ng evening. Muna na win or in. Sa ato pa, ang pasabot, it's an evening, e vigil. Bispiras, usa ka selebrasyon nga gihimo sa bispiras sa dili pa sa ulogon ang paghandom sa mga santos. Mauna na ang Halloween celebration will take place October 31 alang gabi. Eh, mauna ang selebrasyon sa Halloween. Kaya ang Halloween di ay is a vigil celebration. Usa ka selebrasyon nga bispiras. Mauna nga Halloween evening bispiras sa dili pa ang November 1 nga mao ang piyesta sa tanang mga santos. Mauna di ay nga ang Halloween di ay kuligtado sa paghandom sa mga taong balaan. Dili di ay ang Halloween kuligtado sa mga buluhaton nga makahadlok. Usa di ay ni kasilibrasyon nga sagrado. Usa di ay ni kasilibrasyon nga Diyos non. Usa ni kasilibrasyon nga langit non kay gihandom na itong mga buhi ang mga santos mga magtotoo nga kauna na kanato nga nakalawat na sa ganti sa kahimayaan uban sa Dios dito sa langit. Nga nung ato manghandungon, aron himuon sila nga modelo sa atong kinabuhi. Aron himuon silang paligingnan sa atong pong kaugalingong pagkinabuhi. Diha sa pasaon sa Genesis, giingon that we were created in the image and likeness of God. Gihimo ta sibo sa panagway Larawan sa Dios, wala ta gingon dito nga we were created in the image and likeness of the evil one. Wala gila gingon diha. Sa ato pa, kay gimug na man di sa larawan sa Dios, dela ang to ang idol must be someone related sa pagkasantos o pagkabalaan. Dios noon unta, tanawa ra guna. do na moy paboritong mga artista, di ba bisan simple nga haircut inyong sundon. Bisag wala na koy angay, Oh, ngano man, paborito na ko ng artista ha. Ah. Tanawa, di ba, umusay mga uso ka, rungi ka na sa mga artista, ya, sundod ko na ito, bisag angay, huwag di O, oh, kanang uban nga, ang artista, mugbo kay si Nina. O, oh, lapaw na sposo, lakin ipong uban, po, pamugbo sinina si Nina, lapaw sposo, bisa hugaw. O, oh. lagom ng mga puso, usahay. O, oh, kilirabag yun, lintiwan. Ah, basta kayo makasunod, rungi yun, nga naman, gi-idolize ng mga artista. Sa pa, bisa kunsa nga gihin mo, sa artista nga imong giganahan imuha ko nang i-apply sa imong kaugalingon nan kaninyo o kanila nga magsuot-suot sa mga yawan on nga mga sapot nagpasabot na na ang yawa mo yung i-idolize kay ganahan magkuy mo magsuot-suot mga ihon ana ya kaninyo gyud nga mosunod-sunod ana mga sana horror horror chamber mo pulta mo tagbay 5 tag 30 aron hadlokon ra Sukuan so, na lang na yung silingan. Ina, hatagat yung 30 niya, pakuyawin ko. Ina na lang na. Nga kung magyod ka pag aron lang yung mobile, to, arun, agyun, hadlokon. O niining panahon sa Halloween, pagkadako ka ayong balipaon. Now, kini mo tanawa, mga insoon. So This is ironic yun. balikwaot ka ayong. Kung na doon mga estudyante, nga na nga pasmo rago na, nga nga kuya pandihag, nagkirik-kirik, may mong dahil kalaghanan sila, nayawaan pa rin, among mabinditahan, ang iskulahan pa rin, ako mabibintahan kayo, murag lahing din pa rin. Nasa niya ko mga sakop, mo huwingon nga, kinikod binto pa rin, murag na ako ilahain. Matingalan lang ako kay hay, ingon mayingon silang naagyo ko, no? Ato po na ko ay binditahan yung binto. Kayo mo man sila ko nung nailahain. Bisa kiring, ko na ako hay. Pero the point is, tanawar ko na, o na amoy matingatan, Bisag iring na ng galakaw-lakaw, ingon hunday mo, padri among pabititahan, among balay, kay murag na ay lahain, o giliingon ingon nato. Yan ining panahon haluin. Maghimu-himu mo, o mo suporta mo, pinaging pagsuot sa mga buta nga dili, unta na ganahan. Na diba, balik ka ayong kinabuhi natong usahay. Muna nga dili ni siya mao ang insaktong pamaagi sa pagsaulog nato sa Halloween. Dili na mao ang adlaw o paagi na itong gihandom ang mga santos. Usa, nalimot lang ko sa ngalan sa exorcist, ingon siya. Bisa kinsa ko no, nga mo suporta ko nong or mo apil apil mo participate aning horror horror chamber magsuot suot ko nong mga makahadlok ko nong suot ingon ang mga exorcist they are courting the evil one they are making a one night stand with the evil one ganahan mo makikdate ng demonyo ganahan mo makikdate ng yawa mga egsoon, Do not negotiate and play with the evil one. You will surely lose. Pinildigin mo. Kung inyong himoon kini mga butanga, nga sukwahi sa unsay tinuray nga kahulugan, pinildigin mo siya wa. Ayaw dulahi ang demonyo. Alkansihon yun mo. Lain nga exorcist ni this is an entry point for the evil one and evil and bad spirits as well nga musulod ko no kini mga butang ingon ini mga horor-horor -horo chamber pagsuot-suot ninyo og mga sinina nga makahadlok this is an entry point mao kuno ni ang paagi nga makasulod ang yawa because you are inviting them or in fact ang gisaulog sa simbahan mao ang paghandom sa mga santos let us invite and emulate the lives of the saints Dili ang mga yawan on, nga mga butang, o mga yawan ang binuhat. Maginaot kita nga makahinahinay na unta ta o practice o biya sa mga buta nga naanda na tong adili insakto. This is the kind of legacy nga ato ang palayunon. This is the legacy nga inyong ipaambit nga ito mga kabataan, kisugda na nato ni, pinagis mga anak. Mula ang target nato ang mga gagmay bata. arong nga mag-anticipate sila every year ni atong isuot nila nga para sa santos. Dili na mag-anticipate pare sa una atong mga maskara, na dili maayo o, o nga mga yaman o mga insura. Mauni ang angay natong itudlo sa mga kabataan sa inyong masigkabataan on. This is the authentic way of celebrating a Halloween. Let this be a holy tradition sa parokya nato. Let this be a holy tradition, a holy legacy din sa parokya nato Nga padayuno ninyong tudlo una nga mga kabataan aron nga ini kadakko nila sila na pud ang motudlo sa magsunod unya ni ini ato ang hunungon ato ang kutlon ang mga tradisyon nga walay kalabutan sa paghandom nato sa mga santos diha sa basahon sa revelation chapter 4 verse 10 sa revelation chapter 5 verse 8 og sa revelation chapter 6 verses 9 to 11 naghisgot kini nga ang mga santos sa langit nagsimba sa Diyos, o naghalad o pag-ampo sa tanan nga niapa Apa sa yuta. Ang mga santo sa langit nagsimba sa Dios o naghalad o pag-ampo alang kanato nga ni Apa din sa yuta. Ato ang ipangaliya o pangayoon ang panabang sa tanang mga santos kanila ng mga sako o magtutuo sa simbahan na naguna na kanato o nahalangit na alang sa ilang panabang o sa ilang mga pagampo tanang mga santos o santa sa Dios, iampo ninyo kami.